Ang sabi ng Biblia, we are created sa image and likeness ni God. Pero bakit nakakaisip o nakakagawa po tayo ng masama sa kapwa?
Yun nga po eh, dahil sa ating mga choices yan, dahil sa ating sinful nature, ay nalululong tayo dun sa ah, gusto nating masunod yung sarili nating will.
Mhm.
Tapos kung hindi yun masunod, dun tayo nagkakasala, dun tayo nagkagalit, and dun tayo talagang ah, nakikita natin kung sino talaga tayo sa core natin. So because of the sinful nature sa, sa loob natin, um, that's when natitrigger itong mga sinful impulses sa atin.
Mhm, mhm.
And especially sa sa topic na uh, revenge, no?
Oo, paghihiganti.
It's very natural.
So likas, likas talaga bilang ah, tao po na makaisip tayo na gumanti kapag naaagrabyado or simpleng sinasabi natin na makarma ka sana.
Oo. Yes. Yun, yun.
Eh, yun lang, medyo parang may ibig sabihin na yun that you wish, ano, bad faith dun sa taong yun.
Yeah. Yeah. Oh, in fact, uh, 'di ba, na-recall natin yung picture sa garden, Adam and Eve, nung nag-disobey sila kay God, yung next na kasalanan is yung sa anak nila.
Mm.
In fact, si Cain and Abel, yun yung ginawa nila, na, uh, si uh, Cain killed Abel.
Mm.
No, dahil lang uh, hindi acceptable yung offering niya. So pinatay niya agad, nag, nag-revenge agad siya, and that was the the fruit of yung kasalanan ni Adam and Eve na pass on to generations even after and even now up to our point, ganito pa rin tayo, no?
Mhm. Mhm. Yes, yes. Mhm.
Eh, so very natural sa atin, instinctive almost yung pag sinasaktan mo ko, sasaktan rin kita. Kaya nga sa Bible sinabi ni Jesus, oh, you have heard.
Mhm.
Ito yung sinabi ng mga uh, mga teachers and religious leaders. Sabi nila, an eye for an eye, a tooth for a tooth.
Mhm. Tooth for tooth.
Di ba? So kung ano yung ginawa sa'yo, gagawin mo rin. Yun yung talagang norm nila dati.
Mhm.
Di ba? Kunwari, kung ninakawan mo na ako ng isang kambing, then bibigyan kita, bibigyan mo dapat ako ng, uh, bibigyan dapat kita ng isang kambing. So it's it's always uh, ano, kung ano yung fair, kung ano yung ginawa mo sa akin, yun rin yung gagawin ko sa'yo. So,
So sa usaping paghiganti, masasabi ba natin, Pastor Mike, na um, talagang masama ito sa lahat ng pagkakataon?
Um, well, may mga cases rin na syempre gusto natin yung uh, lumabas yung uh, justice, 'di ba?
Mhm.
What's fair, what is right. Kaso lang po, ang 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 ibang uh, gawi talaga ng mga tao is personal vendetta. Kumbaga, personal vengeance.
Mhm. Yes.
Sasaktan kita, sasaktan ko yung pamilya mo. Hindi ko uh, i-approach to ng maayos na usapan or sa maayos na paraan, 'di ba?
Mhm.
But instead, they'll retaliate.
And oftentimes, ito po yung na-observe ko pagka may gulo or may conflict, most often, tayong mga Pinoy, anong gagawin natin? Either we engage or we back away.
Ayun.
No? So, pag engage, talagang, ayan.
Oo, yung makakalamang. Mas ma- mas grabe pa doon sa whatever, sakit or yung ginawa sa'yo, mas malala.
Oo, gusto ko talagang lumamang. Yes. Times two or times three, basta gusto mo talagang ma-feel nung taong nanakit sa'yo na eto, don't mess around with me.
Oo, yes.
Yun yung mga nag engage talaga na gusto pa nilang uh, damihan pa kung ano yung ginawa sa kanila.
Oo. Mhm.
No? Versus yung iba namang tao ay uh, talagang magba-back away na lang sila. Ayaw nila ng conflict, mag-a-avoid sila. So, isi-sweep nila under the rug, pero pag hindi kayo harap-harapan, ayan, marami nang sasabihin, ayan, ayan, hindi yan, oh, wag mong, ano yan, pangit ng attitude niyan, ganyan, ganyan.
Mhm, mhm, mhm. Oo, yes.
<laughs> So, uh, more or less, kahit na mag-engage ka or mag-back away ka, talagang merong sama ng loob, di ba? Dun, dun na, na naiipon yung bitterness, yung galit, di ba?
Mhm.
Kasi ito talaga, ayokong, ayokong i-forgive to, ayokong pagbigyan to. Gusto ko siyang ma-experience na rin, if not more, kung ano yung ginawa niya sa akin. So that's a very natural, almost instinctive uh, type of emotion sa atin.
Sabi mo nga, dalawa lang yan.
Mm.
Mayroon talagang maghihiganti. Meron naman pong ipagpapasa Diyos na lang.
Yes, yes.
Diba? Mayroon pong ganon. Ano po ang sinasabi ng Biblia at ano po ang kwento patungkol sa ganitong uh, tao?
Yun. So kung uh, uh, kung mag-back away ka lang, if you just ignore it, if you sweep it under the rug, tendency is you'll get bitter. Pero sabi ni Christ sa Bible, uh, instead of getting bitter, this is my own words, you can get better. And what does he mean? Sabi niya, yun nga, narinig nyo, eye for an eye, tooth for a tooth. Pero this is what I say to you, sabi ni Jesus. You find this in uh, Luke chapter six, sabi niya, but I say to you who hear, love your enemies. <laughs> Pag narinig mo pa lang yun, parang, <laughs> parang hindi ko ata kaya yun.
Paano? Diba? Oo.
Sabi niya, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who mistreat you.
Mm-hmm.
Grabe. So, yung ginawa ni Jesus sa pagsasabi nun is, you go beyond what is normal in the world.
Mm-hmm.
Sa world, ayan, di ba? Kung ano yung ginawa sa'yo, gagawin mo rin. Pero sa kanya, no, no, no. You do a counter-cultural thing. Sabi niya, you love your enemies.
Love your enemies.
Do good to them. Pray for them. Bless them. Nako, yun talaga ang pinakamahirap. <laughs> And he says that to his disciples na kung talagang maiiba, mangibabaw tayong mga Kristiyano, sabi niya, one thing ought to be true. We love our enemies, those who persecute us, those who hate us, those who uh, offend us.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pinaparusahan ba ni God yung mapaghiganting tao?
Yes. Yes. Um, I, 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 uh, I, yung marami akong nababasa sa Bible na sabi ni, ni God mismo, um, dear friends, huwag niyong ipaghiganti yung sarili niyo. Ako ang maghihiganti sa inyo.
Mm-hmm.
Diba? So, it's God who is the ultimate uh, avenger. Siya yung mag-right ng mga wrongs.
Mm-hmm.
Diba?
Mm-hmm.
So, He leaves that to Himself. Pero tayo, yung role natin is to love them. Diba?
Mm-hmm.
Kasi um, when we love our enemies, that's the only way to win them to God. No?
Mm-hmm.
Pero kung hindi natin gawin yon, um, we actually leave them to the hands of God.